Guys, iniwan ko to kagabi. Ayan. Naging yellow na. Ah, dun ba ako? <laughs> Ganda ng likod, oh. Parang Porsche, guys, oh.
May chat support ako.
Ayan. Yan na yan, na-pick up na ni Andrea yung food. Ayan, so tinutulungan ni Claire si mom niya ng pansit. And good morning, guys! Welcome back to another vlog sa AndreaJej TV. Ayan, so for today's video, eh, pupunta tayo ngayon sa casa, sa Hyundai. Anong branch yun, Hal? Yeah, Hyundai malapit dito sa ano, sa Plainfield. Ayan, Hyundai Joliet. So ipapa-change oil natin si Primo since ito yung pinaka nabatak nung winter, no? Kasi ito yung madalas kong ginagamit everyday car. And yeah, nakita nyo naman yung mga snow dito na nangyari. And ayun, ano yan? Ay, hinangin. Ayan. And then, dadalhin din namin si Groot kasi baka magstay to para dalawa yung car namin. So, malamig ngayon, guys. Sobrang lamig. Di ko alam kung bakit. Ang lamig sa kamay. So, ayan, sasama namin si Klein. Si Claire na iwan na kasi naantok pa. So, maaga yung appointment. And yeah, sama kayo dito for today. Magpapa-change oil tayo. And gagamitin natin to si Primo. Alright. So, okay. Update na lang later, guys. See you. Peace. So, ayun guys. Punta na tayo doon. 7:45 yung appointment namin pero 7:20 na. Pero sabi ni Andrea malapit lang daw yon. Kasi di naman ako kasi nag schedule si Andrea. So usually sa Glenview pa kami nagpapa change oil nung nasa Chicago kami. And yeah, free pa yung change oil nito ni Primo kasi ano to eh. If I'm not mistaken, parang ano pa to, <coughs> 2022. So bago pa, may mga free ano pa kami, free change oil and warranty kay Primo. So ito si Primo is a Hyundai Santa Cruz 2022. So ito yung first generation nung ano ng Hyundai ng truck. So hindi siya actually talagang truck, parang pickup lang siya. Maliit lang yung bed, parang SUV lang pag dinadrive. So yan, hindi naman namin kailangan ng sobrang laking ano, sobrang laking truck kasi uno sa lahat magastos. Ito nga magastos na to sa ano eh, sa gas guys eh.
Oh no!
So pero sobrang ano na to, convenient na ito pagdating ng winter. So ito yung ginagamit ko the whole winter. Kaya ano, yan, ipapa-check muna natin how wanna make sure na everything is okay and then ipapa-change oil natin siya.
So ayun guys, grabe ang lamig ngayon guys. I think nasa 12 degree Fahrenheit. So hindi ko lang alam kung ilan sa Celsius yun, pero ano no. Ang lamig, grabe. Ganda na nung weather nung mga <laughs> nakarang araw. Ating umabot na ng mga 50s eh. Ngayon balik na naman yung lamig. Grabe talaga yung panahon ngayon. Hindi consistent yung ano, yung weather. So ayan, oh, tingnan niyo kung gaano kalamig guys. Iniwan ko to kagabi. Ayan. Naging yellow na. What? Ayun. Ooh, grabe, maaraw. Yeah. Since maaraw, update na lang namin <laughs> kayo pagdating namin dun sa ano, sa kasa, dun sa ano, gawaan ni or pang change oil ni ano, ni Primo. Alright, see you later guys. Update na lang later.
5 minutes later.
So ayan guys, nandito na kami sa Hyundai Joliet DRC something. Okay, masyado maliwanag guys. Kung ewan ko kung makikita niyo. Pero tingnan natin. Ayan oh, Hyundai oh. Ayan oh. Hyundai DRC. So ayan si Andrea. Nagpa-park na. So park din natin dito yun sa atin. Ang daming electric cars. Alright. Ayan. Alright, so dito na tayo sa Hyundai DRC. Uy! Si Andrea, what's up, mom? Ah, dun ba ako? <laughs> Dun pala dapat ako, guys. So ayun guys, iiwan na namin si, ayun, si Primo doon. So ito guys yung bago ng ano, ng Hyundai Ioniq 5 and Ioniq 6. Ito yung mga electric car nila. Guys, ang ganda oh, parang Porsche yung likod. Ganda pala, ha? Kasi hindi ito yung bago eh. Ganda ng likod oh. Parang Porsche guys oh. Yan yung electric car ng Hyundai. So, <clears throat> titingnan namin yan ni Andrea. Kala ko nun pag sa mga video parang robot eh. Kasi yun yung bagong Santa Fe. Ayan, parang Kia Carnival yung likod. <laughs> So, <clears throat> ayun, meron din SUV na electric yung Ioniq 5. Pero yung Ioniq 6 yun yung kotse. Ha?
Yun yung 5, di ba? Yun yung SUV. Tara, tingnan natin doon. So, ayan guys. Nag-isip-isip kami guys kung ano yung mag-electric ba kami or mag-stay kami ng gas kasi sobrang mahal ng gas na ngayon. I think nung huling pag-gas ko dito na sa amin yun ha, pinakamamura na. Sa Chicago mas mahal pa. So I think nung nagpagas ako sa Hi Klein! Sorry guys ha. Hi Klein! Ayan. So nung nagpagas ako last time, $336 per gallon. So para sa akin mahal na yun eh. So, ayan, layo pa nung work ko. I think, 30 miles. Ang layo ng work ko dito. 35. Kasi lumipat nga kami last year. So, ayan. Hindi ko naman magamit yung isa na sasakyan. Mas tipid yon. Kaya nag-isip-isip kami kung mag-electric ba kami <laughs> or ano, mag-stay kami ng gas. So, si Primo kasi sobrang <clears throat> laking tulong. Saka to si Groot. Dahil pag may mga bubuhatin or basta parang ano, pang utility talaga and family tong van na to, saka si ano si Primo. Tulad nung ginawa kong vlog, 'di ba? Nag-uwi kami ng lawnmower gamit si Primo. So, yun. Pero tingnan natin yung Ioniq 5 doon. Yun yung SUV nila. Andun. Naka-charge. So, yun yung SUV na electric nila. And then yung Ioniq 6, alang ganda. <laughs> Parang Porsche yung likod eh. So, hindi ko lang alam yung harap guys ha. So, kung anong trim level yon. Pero, ang ganda eh. So, full electric sila. Yun yung dalawang full electric ng Hyundai. So, maraming model na refresh model ang Hyundai. Yung Santa Fe nila, saka yung Elantra. So, mga refresh model yon. Yung Santa Cruz, same pa rin yung ano niya, yung itsura niya sa year na to. So, ayan, update namin kayo later. Pakita ko yung Ioniq 6. Bye! So, ayan guys, pakita ko lang. So, ito yung ano ng Hyundai electric car. This is the Ioniq 5. Ito yung SUV, mini SUV na ano nila, na electric car. So, yun yung loob. Oh. Yun. So, parang mas gusto ko pa rin yung kotse. Kasi parang masyadong futuristic to eh. Ayan oh. Pero yun, ang ganda ng mga edges ng Ioniq 6 na kotse. So, may white sila dito. Ayan. Yun na charge so far. Then, meron din dito ang Ioniq 5 na black or gray trim. Ayan. Ayan yung loob. Ang ganda ah. Ayos ah. White yung ano, yung loob. And then meron din sila yung black. Ito yung Ioniq 6, Ioniq 5 na black. So wala akong makita ng 6 eh. So ito yung presyo niya guys oh. 58K. Ayan. Ito yung loob.
Yeah, so this is, ewan ko lang yung features, pero nanonood kasi ko eh, parang, ano, hindi ako bumilib dito sa Ioniq 5. Pero yung ano lang yung labas na ano, pero yung loob guys, ang ganda niyan. Yung labas lang kasi parang robotic tignan, ayan, <laughs> parang robot. Parang anytime magta-transform. Pero nung nakita ko yung Ioniq 5, Ioniq 6 na kotse na electric, parang ang ganda. Kasi parang regular na kotse yung design, parang luxurious. And ayun guys, yeah, yung sa Ioniq 6, nakita ko parang ano yung itsura, luxury sports car. Mukha siyang Porsche yung likod kasi yung parang pa-curve. Pero yan, di pa nakita ng Ioniq 6 sa personal, pero parang ang ganda niya <laughs> sa personal. So, pero di ko pa nakikita kasi nasa loob eh. Wala ang naka-display dito sa labas.
Puro 5 yan, Dad.
Ano na? Puro 5 eh.
Puro 5 yan.
Oo. Ayun yung black, oh. Tingnan mo yung black. So, ayan. So, yan. Pero nakita ko yung interior sa kanan ng Ioniq 6, ay Ioniq 5. Okay naman eh. Yung labas lang talaga kasi parang super, ano niya eh, futuristic yung design.
Hindi, saan?
<laughs> Parang magta-transform ka agad ng <laughs> parang transformer.
<laughs> Eh, mga ano.
Ayan. Ito yung mga Santa Cruz. Ayan. Alright guys, update namin kayo later. See ya. Bye. So ayan guys, kung makikita nyo, maputi na naman yung, medyo maputi lang yung paligid kasi nag-snow. Kagabi ba nag-snow, Hal?
Turn left on West Jefferson Street.
Hindi, ano, nung umaga kahapon.
Kahapon. Ayan. So currently guys, nag-Uber Eats kami. So kumukuha lang kami ng pang-grocery namin, no? So ayan, since nag-aantay kami doon ng ano, kita mo. Ayan.
Punta kami dito, old-fashioned pancake house.
Ayan. Pancake House. So
$20 to dalawang order.
yeah, $20 na guys. So habang nag-aantay din sa Hyundai, yan, baka mga 100 kami. Oh, dollars. So pwede na yan pang grocery namin or pandagdag sa budget. Kasi wala naman kaming gagawin ngayon kasi nga dahil may appointment kami. So, ayan, mag-Uber Eats muna kami. So, ayan, medyo malamig na naman. <laughs> So, sana, ano, malapit naman na matapos yung winter. So, okay.
By next week, medyo maganda-ganda yun.
Ilan?
Nakita ko, abot ng 50s next week eh.
50s? Okay, nice. So, ayan.
Mga midweek, nasa 52s, 54.
Pwede na tayo mag-biking.
Yeah.
Or ano, RC.
Hindi, pag weekend malamig, <laughs> pero weekdays, eh, may pasok tayo.
Pwede sa hapon, pwede naman eh. So, may stadium pala dito guys. So, ayan. Ayan. Mga high school stadium. Ayan.
So, ayun guys, papunta na kami sa Pancake House. Update na lang namin kayo later. Alright. What's Klein? Kasama namin si Klein eh. So, ito kagandahan sa part-time na to sa Uber Eats dahil, ano bang tawag na ito? Nakakasama kaming lahat. <laughs> Nagagawa namin and then we can stop whenever na gusto namin. And pwede namin gawin kahit na kailan na gusto namin. So, ayan. So, ayan. Kaya kung naghanap kayo part-time job guys, mas maganda Uber Eats. Tiyaga lang sa ano, Uber Eats.
In a half mile, turn right.
Saka magandang pwestuhan lang, ano, malaki kita din sa pag-Uber Eats. Ayan. Alright, see you later guys. Bye.
2,000 years later.
Ayan, hinahanap na lang ni Andrea yung ano, yung, ayan, sabi ni Waze, just ahead, turn left.
Just ahead, turn left.
Baka dito, may meron pa dito eh. Yung, ano ba yun? Pancake House ba yun, han?
Old fashioned pancake house.
Yan. So, baka dito, han.
Ayun. Ayun.
Saan? Saan? Yan, malito si Waze eh. Pinagle-left kami eh. Sa straight pala eh. Ayan, dyan yung, saan, Nal?
Ayun yung restaurant. Diretso.
Ayun, dun oh. Yung nakasulat dun, ano, restaurant. Yung may kulay red na ano.
Turn left, then turn right.
Yan yung ano, old-fashioned pancake house. So, ayan, kuha lang tayo ng breakfast ng ating mga customer. And, ayan, didiretso na tayo. Si Kuya, oh, tumatawid, oh.
Turn right, then pick up.
The breakfast. Ayan. So, uwi din kami after ng ano, nung kay Primo. And then, yun, doon pala kami mag-breakfast. Ito yung old-fashioned, ano to? Old-fashioned pancake house.
Pancake house.
So, yan, dyan. Yan guys, kung makikita nyo sa mga movie, di ba may mga ganito? Yung mga, ano, pagka kumakain sila breakfast ng mga pancake sa mga ganitong kind of restaurant. Ayan. So, update na lang later. Ayan, ayan, oh, nakuha na ni Andrea.
Wala.
Ba't wala?
Nag, ano daw, may nag-pick up na daw ng iba.
Oh, no! Ayan. So, may nag-pick up na daw iba. Kinokontak na ni Andrea sa Uber Eats assistant.
Yeah, so sabi dito, may chat support ako.
Ayan.
So, kinancel nila yung order, binayaran tayo ng $3. Pick up pa rin tayo sa restaurant.
Ayan. Sayang yun, $20 yun, no?
16 lang yun, pero may pick up pa tayo.
Ah, bali magiging 16 na lang.
No, I think that's the 16.
Ah, okay. Sayang naman. $16 din yun.
Kaya,
So, may isa pa. Ah, magkano yung isa? $4?
This is the $4.
Yeah, so $3, pumunta ka lang dito and then $4 sa isa pang pick up.
I'm not sure which one.
Ayan.
Yeah, maybe this is the 16. Hindi ko alam.
Oh, yan. So, yeah, may 16 kung ano eh, di okay din, $19 na din.
We'll see. <laughs>
Quick run lang. And dami palang mga old ano dito, no, restaurant. Yan, Golden Corral Grill. Ayan. And then yung steakhouse dun, no. So, ayan. Ate, Joliet to Hal, di ba?
Yeah.
I think in Joliet, Illinois is, yung Joliet City is one of the ano, oldest city ng Illinois.
No!
If I'm not mistaken. Parang bago Chicago, parang Joliet muna yung <laughs> sikat sa Illinois before. Kasi ang daming mga old establishment dito, guys. So, ang kagandahan, tabi siya ng <clears throat> mga magagandang city. Best city dito sa Illinois, yung Naperville, ano pa ba? Bolingbrook, and Woodridge.
In a quarter mile, turn right on Emory Street.
Yeah, mga suburb na magagandang city ng Illinois. So, malapit, naikuha mo din yung mga amenities nila. Ang ingay naman nun. Wow daw. Wait. <laughs> So, dito yung isa naming pick up. Ito naman, kung yung kanina ano ba yun, Hal?
Pick up.
Pancake House. Ngayon ito, tawag naman dito, Waffle House. So, <laughs> mga waffle naman yung, parang same lang naman ang waffle saka pancake, di ba?
No.
Hindi ba? Ayan, Waffle House.
Yung waffle, di ba yung waffle is yung parang may ganun-ganun?
Yeah, pero same lang yung lasa nun. <laughs> Nilagyan lang ng design. Alright, sige.
And guys, papunta na ako dito, Louis Waffle House. So, pasok tayo guys. Pick upin natin yung order ng customer. Okay. Hello. Oh, hi. Pick up an order for Tyler. Tyler G.
And ayan, na-pick up na ni Andrea yung food. And ihatid na namin. Gano'ng kalayo, Hal?
3.6 minutes. 6 minutes away.
6 minutes away lang. So, ayan, ihatid na namin yung ano, yung pagkain. And ano pa lang eh. 9 o'clock na ba? Wala pa.
8.
8 pa lang. So, mostly breakfast yung mga na ano, na makuha namin. Dahil, syempre, breakfast time. Mga waffle-waffle.
Yeah.
At parang gusto kong kumain dyan, ah.
Waffle. Yeah.
Cozy ba sa loob?
Hindi ko masyadong nakita, pero I think so. Kasi like, it's parang sa, parang Denny's.
Yeah. So, yung mga Waffle House, Pancake House, usually parang mga cozy area yan sila, yung mga gusto mo mag-relax sa breakfast. Ayan.
Quarter mile, turn right.
Titira ka sa Big Mountain.
Oo. Yan, dito na kami. Hinahanap na lang ni Andrea yung yan sa 362. So, sa apartment. Bababa na si Andrea para ibigay yung ano, yung food. Ayan. Yan. Alright. Ihatid niya na yung food. Nag-a-alarm yung bahay namin. Gising na siguro si Claire. <laughs> Ayan. Okay. So, hatid na ni Andrea. Dun. Ayan siya, oh. Yun! Ayan yan. Tapos na kami sa dalawang delivery namin. That's $20, right?
<laughs> Asa ka.
Yeah. <laughs> 7 lang.
7 nga lang.
Kaya yung isa, canceled eh.
Meron yung pumasok 7 ulit.
Ayan. Mag 7 ulit. Oh, ang bilis lang. Kasi breakfast, guys. Eh. Ganun ang technique sa Uber Eats. Kailangan breakfast ka magbabiyahe. Lunch or dinner. Para at least ano, maraming umu-order. Ayan. So, ayun guys. Siguro hindi ko na i-vlog yung the whole ano namin, Uber Eats. Kasi ano, magiging mahabang vlog na naman to. So, update na lang namin kayo once na papalik na kami sa Hyundai. Pagkukunin na namin yung ano, yung si Primo doon.
Just ahead, turn right on Bridge Street.
Alright, see you later guys. Bye.
Na ang
Sa bench, di ba? Sana. So, ayan guys. Bahay na kami guys. Yeah, currently, tama ba ito oras, Hal? 10:45. I think 10:30 pa lang. Ayan, nagluluto si Andrea ng kanyang ano yan ha? Pangmalakasang pansit.
Pancit Canton kasi na namin magpansit Canton.
Pansit Canton. Yan. Yeah. Yep. Namiss ko, yeah, namiss namin magpansit Canton. And ayun, inaantay pa rin namin yung tawag galing sa Hyundai. Umuwi muna kami kasi baka hindi pa tapos. Kasi bukod sa Change oil, eh pina-check din namin yung ilaw dun sa harapan dahil pag binubuksan namin yung ilaw sa gabi, yung daylight na ano niya, bulb hindi bumubukas. Pero pagka nakapatay yung ilaw, nakabukas yung both daylight. So ayan guys, currently nagluluto ng pansit si Andrea. Tingnan natin. French fries muna para sa mga bata. Ayan. Guguluhin natin si Andrea. Love you, mahal.
Yeah. Love you, Dad.
Ayan.
<laughs>
Magluluto siya ng pansit. Ayan, marami nang alam na po tayo si Andrea. <laughs> Sinigang. Hindi pa rin nakaluto ng sinigang.
Nakikinig pa rin ako ng... Ay, nanonood pa rin ako ng
Panlasang Pinoy. <laughs> Ayan, nanonood pa rin siyang TV. Guidance. Pero masarap magluto si Andrea, guys. Dinuguan. Ay, hindi. Dinuguan tuloy. Sa Manila Grocery pala yon.
<laughs> Pasensya na kayo, guys.
Ano, yung adobo, yun yung favorite ko.
Gutom na yan.
Spare ribs na adobo, saka yung sinigang. Saka pochero, yun yung mga favorite ko niluluto ni Andrea. Ayan, totoo yung sabi niya, gutom na ako guys kasi nag-intermittent diet nga kami. Currently, 10:45, so may 15 minutes pa bago makakain. At sakto lang yan kasi magluluto pa naman siya. So, ayan, panoorin natin kung paano magluto si Andrea. Anong unang gagawin? Ano mga ingredients na lang para mabilis?
Wala na. Nagka-cut lang. Ito lang kasi yung meron ako. So, hindi siya yung kompletong ingredients.
Yep. So, ma-maximize lang yung kung anong meron, di ba?
So, anong meron kami, yun lang yung lulutuin ko.
Lutuin.
Yung sahog ng pansit.
Yeah.
So, hindi chicken yung gagamitin ko, pork yung gagamitin ko kasi ito lang yung natopo <laughs> or na,
<laughs> Pero gusto ko yan. Di ba meron naman ganun? Pork chop. Yung parang pork menudo cut.
yeah.
Yeah, ayan. Tapos ito yung pansit namin. Canton. Ayan na. Di kami mahilig sa bihon. Pwede din naman kami bihon, pero <clears throat> mas favorite namin yung canton. O kaya mix, di ba? Tapos ano yung mga gulay mo na available?
Gulay, ano, cabbage,
Pag nagtanim na siya, guys, nakikita nyo, hindi na kami bibiling gulay.
ang tawag dito, yung cauliflower, <laughs> bell pepper, saka ito lang, yung snap peas.
Cabbage ulit. <laughs> Cauliflower. Saka bell pepper. Beans. Yeah, so yan, nagugutom na ako, guys. Sabi niya naman mabilis lang daw eh. Mga 30 minutes lang eh. Naglalaway na ako. Ayan guys, ito yung si Clay, no? Nung Valentine's. So, ito yung create nila. <laughs> Tuwan-tuwa. Ito, halatang inaantok na dito. <laughs> Ginawa nila yan nung Valentine's Day. So, ayan guys. Update na lang namin kayo. Tingnan natin kung ngayon natin makukuha yung sasakyan o hindi. Pero, ayan, magluluto muna si Andrea. Baka mag-lunch na kami. And then, yeah, tapusin na natin yung vlog. So, wala kaming lakad today. Ano lang, sa Hyundai lang. Kasi may ano kami siya, may tournament pala siya ng bilyar. Iba-vlog ko yan later for separate vlog. Ayan, so tinutulungan ni Claire si mom niya ng pansit. It's mommy And ate, cooking day. Pansit. Is it good, be? Ha? Actually, si ate, she cook ano eh, pansit din eh, pero pansit canton. <laughs> Instant pansit canton, lucky me. But now, nagluluto na siya ng real pansit. Filipino style pansit. Right, ate? Gutom na si dad. Gutom na si dad.
Okay.
Ha? Mami, gutom na si dad.
Lalapit na.
Ayan. So, malapit na siguro maluto to.
I don't know how to mix this.
Once the gulay is cooking,
Yeah, once the gulay. Taglish, eh, no? Once the gulay is cooking. <laughs> Good job, ate. High five.
5 minutes later.
Ayan, guys. Kakain na kami. Lunchtime. Ayan ang malupitang pansit ni Mommy at Claire. <laughs> Malupitan. So, yeah. Ako may itlog ako. Paborito ko yan eh. Comfort food ko yung itlog, guys. So, ayan. Kakain na kami, guys. And nag-abang-abang na lang kami ng tawag doon sa Hyundai. And, yeah. Lunchtime na. And excited na ako kasi kagabi pa ako hindi kumain eh. So, ayun guys, update na lang namin kayo later once na nakuha na namin si Primo sa casa. Dun sa Hyundai DRC or Joliet. So, ayan, update na lang later guys. Bye! Kain na kami! And ayun guys, kukunin na namin yung sasakyan. Hapon na. Wait, seatbelt muna ako. Kalimutan ko guys, wait. Ayun. Bang! So ayan, papunta na kami ngayon doon sa Hyundai sa casa. So kunin na namin si Primo. And pinark mo doon sa labas, ha?
yeah, pinark ko na.
Okay. Ayun. So kasi 3 PM magsasara. So pinunta na kanina ni Andrea doon, pinark niya lang. And then yeah, kukunin na namin. Ayun. Okay na, na-change oil na siya. Ang problema lang yung sa ano eh. Ano ba tawag na ito? Yung, ha?
Yung front
Oh, yung front light di na ayos kasi parang nangatngat ata ng ano ng rodent or nung kung ano mang ano ma.
sabi parang ano na putol yung wire kaya ano ini ano pa nila kung cover daw ng warranty kasi kung nginatngat daw yun ng like mga rodent o yung yun nga mga daga, hindi daw pwede. Hindi daw covered yun ng warranty. Pero sabi naman niya, hindi naman mukhang sobrang masama kasi meron siyang sinabi na meron daw instance na yung daga, nginatngat yung wire, inabot ng 10,000 Dollars yung ano, yung replacement. Pero sabi niya, eto naman daw, it doesn't look bad naman na hindi naman naabot daw ng ganong kalaki. Pero, tatanong niya muna daw kung talagang covered ng insurance. Kasi hindi naman namin alam, tagal na natin yun, di ba, Dad? Ilang months na.
Tagal na.
Mahigit, ano na,
Oo. Mga 4 months na siguro.
or magsi 6 months na.
Ayun. Well, ganun talaga. Check namin. Nakita ko naman yung picture. Mukhang hindi nga ganun kalaki yung ano. Pero tingnan natin guys. Update namin kayo kung ano mangyayari doon. Pero yeah, so far that's it. Kukunin na muna namin. Hindi rin naman siya maayos. And yeah, hopefully makover siya ng warranty. And maayos na.
Maayos.
Ilaw lang naman yun, yung daylight. So, yung headlight naman sa gabi, okay naman functioning. So, ayan. Thank you ulit sa mga nanood, sa pagsama sa amin ngayong araw.
Thank you guys.
And update na lang namin kayo till next vlog. And yan, maraming maraming salamat sa mga bagong subscribers and sa mga nagko-comment. Thank you so much. And yan, till next vlog guys. Peace. Bye.